Okay mga kasabay, magandang umaga na naman sa inyong lahat dyan. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat dyan mga kasabay. Maaga tayo ngayon dumating dito sa ilog mga kasabay. Ayan, kakarating natin. Yung kasama natin eh. Isa pa lang. Siyempre namimingwit dito sa kabila. Ayun. Ayun mga kasabay. Nakita na natin yung huli niya kanina. Bago tayo dumating dito sa pwesto natin. Pero bababa tayo. Ayun. Mayroon pang isa dito sa may baba. Maaga pa kasi, nasa eight o'clock pa tayo mga kasabay. Morning. So diyan tayo tatarget. Ayun mga kasabay. Okay mga kasabay, no? Uh, tabayanan na lang natin kung ano mahuli natin dyan. At uh, makikita nyo na lang. Makita. Ano, ano natin mga kasabay, malubat na oh. one percent na lang pala ito. Ibig sabihin hindi pala ito naka-charge. Uh, baba tayo, nakabato na tayo. Ayun. Andun na yung ano natin, floater. Matumal yung isda. Natumal, oh. Hmm, yun. Hmm. Uy, wala. Hindi pa nadali ah. Ah. Hmm. Hmm, mga kasabay. Palit tayo. Hmm. Wala pa din.
Yan, huli. Ah, ano yung isda ah. Madalang. May huli na tayong isa, di ko pa nabidyohan ah. Tingnan natin to. Hmm, pison, mga kasabay. Huli. Huli. Huli ka. Hmm, malaki. Arroyong malaki. Yan mga kasabay oh. Hmm, mga palag-palag pa. Hmm. Hmm, nakadalawa na tayo. Medyo naka ano na tayo. Dali na tayo ng malalaki. Mamaya. Magdadali tayo ng malalaki. Ito saan may ano. Malapit. Hmm, pison, huli. Yun oh. Hmm. Huli ka. Hmm, kasabay ah. Nandito lang pala eh. Nandito lang pala sila. Hmm. Pla pla. Uy. Mag-error. Nag-i-error na yung bingwit natin. Pla pla. Hmm. Nag-i-error yung bingwit. Hmm, sige. Hmm, huli ka. Yun. Huli ka, arroyo ka. Yan, laging fish on, laging fish on. Mapupuno na natin. Pangdaing. Eh. Yan, marami na. Marami na, marami.
Mm. Ah, hagis, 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 hagis. Haba pang oras. Ayan. Hmm, huli. Oh, oh. Hmm. Ah, malaki, malaki. Hmm, dito, dito. Pa lang. Hmm, miss. Malaki, malaki, malaki. Mm, mm. Yan. Hagis tayo ulit, tayo ulit. Mm. Tayo, tayo. Tayo ulit. Mm. Mm, yan. Tingnan natin, tignan natin. Tignan natin nga. Sana. Huli ka, balbon. Oh. <laughs> Huli ka. Bibi ko. Huli ka. Tilaping tilapiyang malalaki. Puro na good size na mga kasabay. Mm. Okay. Balik natin yung pain. Yan. Tayo ulit. Huli ka. Uy, kawala. Nakuha lang yung pain natin. Oh. Ngat-ngat lang niya. Mm.
Huli ka. Yun. Ang laki. Yan oh. Pwede na. Good size na rin. <clears throat> Pwede na ito mga kasabay. Isama na natin to. Wala pa tayong target natin na ano eh. Target na plapla. Wala pa. Target natin plapla. Di pa nadali natin. Mayroon kaya dyan? Sana mayroon. Ano yung camera ko? Oh, simusong na siya no. Ayan, yan, yan. Ito.
Pangit.
Yes, oh, sabi, nakahuli siya ng plapla oh. Ay, mga isang kilo mahigit yan.
Plapla.
Laki, laki.
Ito, laki.
Oh. Ah, okay, napakalaki. Jackpot. Kakarating lang niya.
Jackpot. <laughs>
Eh ako kanina pa dito eh. <laughs> Bukya. <laughs> Eh kasabi, karating lang na niya. Swerte-swerte oh.
Diyan oh, malapit oh.
Naputol yung ano niya.
Oo nga, putol.
Yung line. Oh, kita nyo.
Oh.
Oh, naputol oh. Eh mabuti na salo natin ng ano, ah, salok mga kasabay.
Putol yung tali. Oh. Salok.
Ayun, oh, putol oh.
Lapit-lapit oh dyan oh.
Buti na shoot sa salok pag salok ko.
Oh.
Ayan.
Okay, salamat.
Oh, pala ka ba?
Okay.
Sige, thank you.
Sige. Salamat.
Maraming salamat. Nako. Sana makahuli din tayo. <laughs> Jackpot si Master Lago. Binigyan natin ng bulate. Ayun na, dala-dala na niya yung pamain. <laughs> Sige Master, thank you rin. Dala-dala na niya yung pamain. Binigyan natin siya ng pamain kasi wala daw sila makuha, wala siya makuha pamain. Hindi ko lang na-open yung camera na sinalin natin sa lagayan niya. Dito po galing yan. Eh, marami naman tayong pamain. Sobra-sobra yan mga kasabay.
Tatawid sila.
Hmm, kasi may mangga. Ayan, binigay ni Master Kililago. Ayun, sabi oh. Ayun sa taas oh. Ayan sila ano sa taas. Wala. Wala nga oh. Wala siya eh. <laughs> Ayun, siya ang nagbigay nito. Yung may naka-blue ng lagayan ng isda. Shopping. Yun.